Chegar de Hong Kong, será que nós podemos conversar?
Hello guys! Welcome!
Johnny, Patrícia soube tudo.
Welcome kayo dito sa Isdaan Village.
Tudo bem.
Ngayon guys, uh, in-voice over ko lang ito kasi na sira ang aking C P at hindi ko alam ano ang dahilan at hindi na-record ang mga boses namin.
Por favor. Joey, eu trouxe o bacon. Obrigada.
So ayan guys, nandito kami sa Isdaan Village sa Gerona, Tarlac.
Que ela? Não sei.
Ayan, tingnan nyo yung kanilang mga karakter guys sa labas, yung kanilang mga, yung sa entrance yan guys.
Só mais tarde. É. Olha, eu gostaria de falar sobre o seu marido. Uhum. Ah, já ouviu falar de Conway?
Pagkaparada ng kotse namin, ayan, bumaba kami at ayan, binidyo namin yung mga nagpakatayo mga estatwa na yan sa harapan.
Eu receio que não. Ele é bom. Ok.
Ang ganda kaya guys.
Nada surpreende que ele não tenha falado de mim.
Sa, sa harapan pa lang guys, ang ganda na ng view.
É que nós dois temos um negócio juntos.
Sulit na ang view kaya sulit din naman ang pagbiyahe kahit na medyo malayo.
Tá bom. Ah,
Ayan guys, ikot-ikot muna ako dito sa harapan. Dito ako nag-video sa harap para syempre inyong mapanood ang mga karakter na ito. Ang mga karakter na ito guys ay parang ano sila ng Thailand.
O aeroporto estava movimentado. E você Do Lógico.
Yung kanilang mga itsura ba? Mga Thailander, ganon.
Ah, estava, estava, estava completamente lotado.
Ayan guys, di ba ang ganda nila? Ayan, may mga malalaking isda na nagbubuga ng tubig.
Mamãe, cuidado, realmente.
So ayan guys, ilibot ko muna kayo guys dito sa harap ng Isdaan Village.
Eu quero, querido Johnny, estarei em Hong Kong e no meu pai uma semana.
Ayan, tingnan nyo ang ganda ng paligid.
Por favor, eu peço, ajude mamãe o máximo que puder.
Samahan ninyo ako guys na lumibot dito. Ayan. Ah, sinama kasi ako nila madam dyan.
Quando eu voltar, esteja certa de que explicarei tudo.
Ah, sabi niya, ate, punta tayo doon, maganda doon. Ah, kibalin, ah, sabi ni madam, nine years ago daw siya napunta dito.
Quanto isso, continue a ser como é.
Tapos ngayon lang ulit na ulit dahil nga siyempre maraming mga nangyari.
E não tolerarei o que possam falar de mim. Darei de bom possível, como quando era estudante.
Sabi nga niya, ang laki nga daw ng pinagbago dito kasi noon daw nung pumunta sila dito is walang mga cottage.
Vive ao lado sessenta e cinco dólares.
Kumakain daw sila sa lapag mismo sa sahig na mga kawayan.
Ou melhor, cinquenta e cinco dólares.
Pag umaalon daw ang tubig, nababasa sila.
Não pode ser mesmo a sua mãe.
So ngayon, ang laki ng pinagbago dahil may cottage na sila guys.
Até breve. Com amor, papai.
Komportable ka nang kumain at ayan, hindi pa kami nakakapasok dyan sa loob guys.
Mamãe, aqui estão cinquenta e cinco dólares.
Nandito pa lang kami sa labas nagbibideo.
Vou guardar claro.
Ayan. Siyempre, number one yun. Pinunta namin doon mag-video.
Isso é
Tingnan namin ang kanilang views, ang kanilang mga menu.
Ah, olha, isso aqui é delícia.
Ang, ay, tinitingnan namin ang kanilang mga magagandang view sa paligid at ang kanilang menu.
Johnny, a senhorita Ela é amiga do papai. Ela trabalha com ele.
Gusto namin matikman. So, okay naman na.
Ela... Ela... Compramos e vendemos
Ayan guys, o sa gilid, nag-check-check ako dyan.
Talagang sinulit ko guys ang pag-ikot namin sa lugar na yan. Binidyo ko, pinaki-, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga karakter at kung ano ang kanilang mga itsura guys. Ang ganda. Ayan, ayan. Nandyan lang ako sa gilid pa lang yan guys. Hindi pa kami pumasok sa loob. Sa labas lang yan, yan. Sa gilid yan, doon kung saan kami pumasok sa entrance.
Querido John, parece que eu estou sempre escrevendo de um lugar distante.
Ayan, sa tapos yan, naglakad-lakad na ako papunta doon sa likod.
Eu espero que em breve tudo seja diferente.
Pinakalikod na ng sa kabilang gilid.
Eu devo estar com vocês nas festas de ano novo.
Ayan. Makikita nyo naman guys yung kanilang mga karakter.
Cuide bem da mamãe.
Ayan, may mga puno, presko kahit na mainit.
Eu estou ausente. Você é
Ayan, may mga estatwa pang kalabaw guys. Natuwa naman ako dyan sa mga kalabaw. <laughs> Ayan guys, so tingnan nyo. Tingnan nyo yung kalabaw, oh. Saktong-sakto naman yung itsura ng kalabaw sa itsura ko kasi bakit? Nakasombrero ako, di ba? Oh, parang magsasaka lang ang feg.
Eu desculpe se eu acordei você.
<laughs> Para lang magsasaka si Inday. May kalabaw tapos nakasombrero.
Tudo bem. Eu não sei que vocês não trabalham juntos.
O, di ba ang ganda? Wow! Ayan, oh. Nagpa-picture pa si ano, nagpa-video pa ako kay, ayan, kay kalabaw.
Você é de...
Medyo suplado siya, nakayuko. Ah, camera shy siya guys. <laughs> Ayan guys, samahan ninyo ako hanggang sa dulo sa pamamasyal namin dito sa, ah, anong kasing tawag dito?
Tem Não foi nada. De verdade. Eu agradeço
Sa Isdaan Village. Ayan yung mga karakter nila sa likod guys.
Eu não sei o que ele faz.
Yung nakatalikod na yun sa likod ko guys na makintab, yun daw ay isang wishing well.
Eu...
So mamaya guys, pupuntahan namin yan.
Eu posso lhe dizer que
Siyempre mamaya ko na ipapakita ko yun sa aking susunod na video.
ele não vai embora E um bom marido
Doon yung pumunta kami sa wishing well.
É difícil acreditar nas coisas ruins que falamos.
Ayan, nag-wish na ako dyan guys. Sana matu-, matupad.
Eu estou tão preocupada.
So ayan, ah, pakipagtiyagaan nyo na lang ang aking explanation.
É difícil acreditar que eu possa fazer o que dizem que ele
Hindi masyadong maganda or hindi, bahala na kayong umintindi sa mga sinasabi ko kasi nga, ah, ito nga na nasira nga ang aking ano dito, ah, boses. Kaya naka ano po yung aking video, naka-mute.
Está bem.
Kaya ang ginawa ko ito, voice over.
Carol, Carol,
Kayo ba guys ay nakita na ninyo? O ayan, di ba? Ah, pabalik na ako dyan sa harapan kasi sila madam ay pumasok na yata sa loob.
vai se sente alguém um parceiro que se
Naiwan akong mag-isa sa gilid-gilid kasi nga talagang sinulit kong mag-video.
Não sou
Ayan.
Por favor, ajude.
Ah, papunta na ako dyan sa harap. Babalik ako doon. Hmm, tingnan niyo yung Buddha guys sa likod ko.
Johnny, você poderia me Não, Johnny não ajudou minha mãe hoje.
Wow, di ba kasing ganda ko? <laughs> Kasing ganda ko ang Buddha na yan.
Roger Pam, Tempestade. Tchau.
Ayan.
So ayan guys, andito na ako sa harap.
Ele diz isso?
Ayan. Pagkatapos niyan ay papasok na ako doon.
Olha, o seu pai me falou que você é o homem da casa enquanto ele estiver fora.
Ayan, may makikita pa kayong security. Ayan, ang laki ng fish guys sa likod ko.
Ele até me mostrou uma foto da família.
Ayan, oh. Diba ang sarap pamasyal dito, ang ganda ng view.
Que tipo de foto? Uma foto de vocês juntos.
Ayan guys, nandyan na ako sa harap, sa entrance mismo. Ayan, may security pa silang estatwa dyan guys. Naki video-video pa ako at ayan si kuya, binabantayan niya ang kanyang mga manok na malalaki.
Os meus compradores estão muito satisfeitos com as peças contrabandeadas.
Ayan, tatlong pirasong manok yan. Na ano si kuya, baka kunin ko ang isa.
Vai acontecer
So ayan, papasok na kami dyan guys. Ay, papasok.
dessa forma.
Pumasok na pala sila madam dyan guys at ako ay naiwan.
Sim, nós já cuidamos dessa situação.
So ayan guys, ayan, ang ganda diba?
Sabe, não vai ser realizado em um barco particular.
Oh, ang ganda.
Nossos convidados estarão carregando milhões em dinheiro.
Nag-video-video pa si Inday. Oh, diba? Ang ganda.
Mas isso muda todo o plano.
Ganda yung fish sa likod ko.
Como? Está sugerindo que roubemos os convidados?
Tapos, ayan.
É claro que não. Você acha que é o que eu estou sugerindo? Não é uma ideia má de todo. Claro que tem
So guys, nandito na ako sa loob. Ayan, naabutan ko sila madam dito at saka si Jean, si uh, yung anak niya, si Kian, nag-video-video, nag-picture-picture.
Eu fico com metade do negócio. Vocês dividem o resto. Você acha que pode dividir um milhão com vocês?
So ayan naman guys, video-video muna kami dito bago kami talagang pumasok doon sa loob.
O pescoço é muito perigoso. Essa peça deve ter vindo de cavalo. Olha o tamanho da cabeça do cavalo.
No, nakita nyo ba guys ang mga koi na isda? Ayan, oh, ang dami nila oh. Sarap nilang panoorin na lumalangoy. Ayan.
Sou eu.
Ayun, yung tatlong manok, meron na naman. Yung malalaking manok at ayan, may mga isda ulit.
Roubaram o antigo que vale uma fortuna, uma mulher chamada May. Isso é bom.
Ayan, ang iba-ibang kulay na isda.
Tá bom, mas escuta.
Nakakamangha at ang sarap nilang panoorin na lumalangoy.
Quanto tempo dá para manter aqui assim? O tempo. Precisamos prender essa gente, você entende?
Ayan. Yan yung tatlong manok na malalaki na naman.
Uhum.
Nagkalat yung mga manok na yan guys sa loob. Ang dami niyan. Marami pa kayo makikita mamaya niyan. So ayan guys, ayan na, papasok na ako. Papasok na kami sa loob at yan. Yan ang mga nagbabantay doon o mga waitress na kung saan kami ay kanilang i-welcome. Ang sarap ng pag-welcome nila sa amin guys kasi may pakwintas pa sila sa amin. Ayan o. Yung isa sinuotan ako ng kwintas. Eh, kaming lahat naman guys ay sinuotan ng kwintas na yan. Palatandaan daw yun na visitor kami. So ayan. O yan o, di ba? Ang ganda ng kwintas ko. Ayan si ate, mabait naman siya. Siya yung nagsuot ng kwintas ko. At nakisali pa sila sa aking video.
Faça o que seu coração achar certo.
Ayan guys, nakakwintas na ako. O di ba sumali pa sila ate sa aming vlog. Ayan, at inayos-ayos ko pa ang aking kwintas para daw kuno ako ay maganda. At feeling visitor talaga ako guys. Ayan, o. Feeling turista pala, hindi pala visitor. Ayan, pati si kuya nakisali sa aming video. Ayan, at may, uh, may pa-red carpet pa yan dyan guys. Ando na kami sa loob. Ayan, bago kami nag-order ng pagkain dyan guys, lumibot muna kami. At pagkatapos sabi nung isang waiter, "Ma'am, Ah, bago po kayo lumibot, mag-order po muna kayo nang mai-ready namin ang inyong order. At pagluto na, kayo ay aming tatawagin. Ayan, oh, sila kuya, sila ate. So, ayun na guys. So, nag-order muna sila madam dyan at ako naman ay tuloy-tuloy akong nag-video mag-isa. Talagang linibot ko ang lugar, sinulit ko kasi nga, siyempre, hindi naman lagi-lagi ay makakapasyal ako at maisasama ako sa mga ganyang lugar. Kaya nagsamantala ko guys mag-video. Video-video muna ako bago kumain. So, ayan na, ayan na nga guys. Ayan na nga. Ah, nag-order sila madam doon, naiwan sila. Kasi kailangan na nilang mag-order para mai-prepare na ang aming pagkain. Ayan. Pero ako ay nagtuloy-tuloy akong nag-video. Iniwanan ko sila doon na nag-o-order. Wala akong paki.
Desliguem seus bicos.
Ganon lang talaga guys. Kanya-kanya kaming buhay.
Eu mandei desligar.
Kanya-kanya kaming diskarte dito sa pagbibideo. So ayan, samahan ninyo ako hanggang sa dulo guys. Ang ganda ng view dito, panoorin ninyo. Thank you, thank you. Sige, manood pa kayo at hanggang mamaya, samahan ninyo ako hanggang matapos ang aking video na ito.
Escuta aqui, você é surdo?
At dito ay inyong makikita ang magagandang view sa lugar na ito. So guys, ayan, hanggang dito na lang muna.